Lai, nyaw nyaw la. Ayan na, dito ako sa rooftop. Nagpapastol sa mga aso. Ayan. Ito yung kanilang ano, ihian at saka dumihan. Fat, naka-fat. Parang taniman ng mga halaman. Kaso eh, ano lang to siya, para sa mga aso lang. Meron ding nakatanim aloe vera. Ayan yung mga tanim. Ito yung tanim kong tanglad, oh, di ba? Nakuhaanan ko na to ng dahon, pero ang payat. Pero pag tanim ko dati niyan, ang liit lang niyan. Ano lang siya, yung puno lang niya. Ayan, sa, sa rooftop. Ayan yung karabo. Karabo. Ang karabo, mas buti pang karabo mataba. Yun, marami aloe vera doon. Yan. This is the rooftop. Oh, andun na silang dalawa. Nag-ihi. Hala, ma. Nyaw, hala. Oh, nag-nyaw-nyaw na si Chen Chen. Chao Song, hala. Hmm, tapos na sila nag-ihi. Ihi, dumi, hindi sila nagdumi kanina umaga. Nagdumi na sila. Ayan, nakaakyat na naman ako dito sa rooftop, mga lalabs. Mga madam. Kasi nagpapastol ako sa mga dogie. Hindi pa nadating yung kanilang amo, ay yung anak ni sir, nagbakasyon. So, andito. Tingnan niyo sa taas. Oh. Diba? Ang ganda ng rooftop. Oh, yun sa taas. Ang init. Super, super init ngayon. The weather is very hot. Oh. Dungaw-dungaw lang tayo. Yan yung hospital. Yan yung school. Malapit lang kami dito sa ano, hospital at sa mga school. Nasa ano kasi kami? Syudad. Ayan. Sa New Taipei City, Taiwan. Halay! Hala! Ay, chuchila! Lay! Baba na tayo, lay. Kalay! Ciao, Chen Chen! Chen Chen! Tiya ma? Gustong niya to? Gustong gusto niya rin itong touchable. Ah! Wait lang, wait lang. Halay! Ah! Eh! Chuchilay! Catch! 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 <laughs> Ah! Catch! Diyan, kalay, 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 kalay. Tara na nga, baba na tayo. Baba na kami. Bye, bye-bye! Bye-bye, bye-bye! Dito na tayo nag... Tara! Nyaw, hawla! Hmm. Sara natin yung pinto. Mamaya uli hapon. Kasi umaga. Dahil, baba na! Kalay, silay! Hala. Baba na kami, guys. Galit ka na. Ciao, Song! Di pa yaw? Lay. Kulay. Chuchila. Tara na. Ay, kulay, baba na. Chuki na, chuki, chuki. Bye-bye.